May nagtanong sa akin isa sa mga followers ko, ang sabi niya, para daw palakasin ang immune system ng bata para iwas sakit. So, nung pinost ko yun, ang dami po nag-comment. Kanya-kanya silang komento kung paano palakasin ang immune system ng kanilang mga anak. Yan ang babasahin natin at magre-react po tayo doon. Very interesting ang topic na to kasi baka may mga ibang mommies na gusto ding malaman ang paraan kung paano nga ba palakasin ang resistensya ni baby. Babasahin ko lahat to at sa mga, mga nag-comment dito, advance na shout out po sa inyo. Salamat at nag-comment kayo sa question ni Mommy. Sabi ni Mommy Riza, di din maganda ang masyadong malinis sa bata. Karamihan sa nakakulong na lang palagi sa bahay, sakitin. O, ang tinutukoy niya dito, yung hygiene theory. Kung familiar ba kayo sa hygiene theory, pwede niyong i-review yun. Ang sinasabi sa hygiene theory, kapag uh, less exposed ka sa mga ma, uh, sa mga maduduming bagay, sa alikabok, lalo na sa mga pets, no? Pag bata ka pa lang, eh, kapag lumaki, lagi kang inuubo, nagkaka-asthma, and nagkaka-pneumonia. Usually yung asthma, or uh, yeah, yung allergic march na yan, yung asthma na yan. Ang, ang basis sa hygiene theory, ang scientific explanation nito, kasi hindi na-develop agad yung immune system agad ng bata kapag daw hindi agad na-expose sa mga ganitong bagay. May point naman si Mami Riza, no? Pero ang sabi naman ng mga iba, bakit di na lang natin na-expose lagi? Parang yung mga yung mga nasa daan, yung mga taong grasa, kaya daw ba yung mga taong grasa eh immune sa COVID nun, ba? Nung pandemic, immune sa COVID. Tsaka hindi sila nagkakasakit, hindi, hindi naman natin sila nakikita sa hospital. Di ba? Nandyan lang sila. Pero ito yung sasabihin ko. Kaya nyo ba i-risk ang healthy baby na ilabas lang siya basta-basta, newborn pa lang or infant pa lang, ilabas na siya sa daan, tapos uh, may risk na magkasakit siya, may risk na maaksidente siya, may risk na uh, na makalanghap siya ng mga iba't ibang klase ng usok, virus, di ba? So ang sinasabi natin dito, pwede naman natin gawin yon, i-expose ang bata. At ang sabi ko lagi, pwede na siyang ilabas pasyal as long as kompleto rin bakuna niya or updated ang vaccine niya, and then exclusive breastfeeding siya, hindi siya pinanganak na premature, okay ang kanyang weight gain. In short, healthy po si baby. Pero kung hindi, kung wala yun, huwag mo nang ilalabas si baby at medyo iselan muna natin sila. Kailangan malinis ang kapaligiran, naliligo si baby, Na-observe ang proper hygiene habang hindi pa siya ganun kalakas. Habang hindi pa ganun kalakas ang immune system niya. Ito, second, sabi ni M A. Fredo, pagkain daw at hygiene po talaga. Ito naman, ang sabi ko kasi, ang sabi ko kay mami na nagtanong, ang sekreto talaga para iwas sakit si baby at malakas ang immune system niya, nasa pagkain at hygiene. Kasi kung kahit may vitamins ka, kahit madami kang vitamins na pinapatry kay baby, pero nagpapakain ka ng junk food, sobrang alat ng pinapakain mo sa kanya, palagi may candy, mga instant noodle, delata, hindi po healthy yan kay baby. Kahit mataba siyang tignan, kahit maganda yung kanyang timbang, pero ganun ang kinakain niya, once na nagkatrangkaso yan, once na nagkaroon ng ubosipon yan, matagal bago siya gumaling. Kaya pansin nyo, kahit yung mga payat na baby, pero maganda po yung kanilang pagkain, healthy yung kinakain nila. Pag nilagnat isang araw lang, dalawang araw, pagkatapos nun, magaling na sila ulit. So, pansinin niyo po. So, nasa pagkain talaga. Next, ito. Sabi ni Nikki Sangguyo, Erceflora, Zinc, tsaka Viva Light. Yun yung kanyang secret para <laughs> maging healthy si baby. Erceflora is good bacteria. So, pwede para healthy tummy. Zinc for immune system, no? Para may uh, meron siyang suporta sa kanyang immune system. Viva Light. Viva Light for ano to, for rehydration. Rehydration solution siya. So, sige, agree. O, ito, sabi ni Mami Tin San Pedro, dati po, mahina ang immune system ng baby ko. Monthly may ubo, sipon. Minsan, twice a month. Exposed din po siya sa usok. Ngayon po, medyo iniwas ko sa nagyoyosi. Mas malakas po siyang kumain ng kanin. Pansin ko po din, di na siya masyadong nagkakasipon tsaka ubo. So, si Mami naman, si Mami Tin, iniwas niya sa mga nagyoyosi. Very true. Dahil alam nyo, kapag malapit sa sa smoke si baby, any, actually any kinds of smoke, but especially yung cigarette smoking, eh malapit din yan sa ubo. Lalo na kapag may allergy si baby. Delikado po ang second-hand smoking sa bata. Diba? Allergy. Mataas din ang chance na magkaroon siya ng lung cancer, ha? And then, pangatlo, may irita yung kanilang lalamunan, causing the baby to have sipon and ubo, and then subsequently na pwede mag-progress ito sa pulmonya. Mami Rhea, sabi niya, kasama na din dok ang, kasama na din ang tamang tulog at pahinga. So, sabi ko nga sa mga iba kong vlog, ang tulog ang talagang gamot kapag nagkakasakit ang mga tao. Bata man o matanda. Lalo na ako, pag nagkasakit ako, itutulog ko lang yan, kinabukasan, magaling na ako. So, ganun din po sa mga bata. Kaya lagi kong sinasabi sa mga nagpapakonsulta sa akin, hindi lang dapat gamot. Dapat pinapahinga nyo rin yung mga bata. Yung mga infant, pinapahinga nyo rin sila. Huwag muna silang ipasyal. Kasi habang nakapahinga po yung mga bata, or natutulog sila ng mahaba, yung mga antibodies na na-develop din, immunomodulators nagiging active din para malabanan yung virus or yung bacteria or kung anumang nag-cause ng sakit ni baby. Sabi ni Sheila Daluna Ferrer Bulatao, expose din po sa outdoor activities. Huwag pong laging nasa loob ng bahay at naka-aircon. Pawis-pawis din pag may time. Ang sinasabi niya siguro dito para ma-expose si baby sa araw. Kasi 'di ba, alam naman natin na ang exposure sa araw or sunlight exposure act-, uh, activates vitamin D. At ang vitamin D po, malaking tulong din po yan sa immune system ng tao. Siyempre, lalo na sa bata. And isa na rin dito yung exposure sa labas, no? Katulad nung sinabi ko nung una, yung regarding dun sa hygiene theory. Sabi naman ni Mommy Catherine Palahang, pakainin ng mga prutas, gulay, protein, tapos vitamin C, o, di ba? Diet, di ba? Sabi ko sa inyo, nasa pagkain. Iwasan makalanghap ng usok. Ay, pare-pareho sila ng sinasabi. Sigarilyo at iwasan ding ma-expose masyado sa labas, lalo na sa usok ng mga sasakyan. May mga problem ang mga patients ko na uh, dumarating sa clinic or sa O P D na palaging inuubos sinisipon buwan-buwan. Tapos pag tinatanong ko sila kung bakit, kasi bakunado naman, uh, okay yung pagkain. Pero yung bahay daw nila exposed sa uh, road. So maraming, luma- maraming dumadaan na masasakyan. So yun yung nagiging problem. Ayan, uh, joke ko na lang sa kanila, mahal lumipat ng bahay, <laughs> di ba? So anong gagawin? Pwede pong pag, ano, pag yung time na, na marami na nasakyan, ipasok nyo na si baby. Tapos, isara nyo na talaga yung mga bintana, no? Ba, ilabas nyo na lang siya kapag, pag wala na talagang dumadaan na sasakyan. So, kailan yun? Morning. Sabi ni Mami Jenny, ito, very agree ako, agree agree ako dito kasi ganito ako sa mga babies ko. Tamang pagkain at pagpapaligo araw-araw kay baby. Wala nang ano, wala nang pwedeng <laughs> mag-disagree sa akin ito. Araw-araw, lalo na kung nasa Philippines ka, kailangan araw-araw naliligo ang bata. Hygiene again, okay? Good hygiene dapat. Jessa May Serencio, sabi niya, pakainin ng wastong pagkain, gulay at prutas. Awa ng Diyos, mag two years old na anak ko, never pang nagkalagnat, ubo sipon. Ba? Ang galing naman. Alam niyo ba, naniniwala ba kayo na Sa, sa isang buong taon, uubuhin at sisipunin talaga si baby. So, ang goal natin dyan is maagapan natin, para, maagapan natin yan para hindi maging pulmonya. So, itong si mommy, two years old na daw yung kanyang anak at never pang nagkakasakit. So, ulitin natin kung paano niya nagawa yon. So, pakain ng wastong pagkain, gulay at prutas. Diba? Sabi ko sa inyo, nasa pagkain. No? Paano, paano niya, nag, nag-chips minsan yung anak ko, nagpa-fries siya, nag-Jollibee. Okay lang. Reward food ng bata yun. Alam naman hindi niyo pakain ng gano'n. Ako naman, ako nagpapakain ako. Pero dapat, hindi araw-araw. Huwag niyong gawin araw-araw. So, paminsan-minsan lang. Siguro si mami hindi talaga siya nagpapakain. Pero, kung tatanungin niyo ako, pwede naman. Patikim lang. <laughs> Okay? Ito, maganda to. Sabi ni Mami Dayday. Tamang tulog, check. Pagkain, check. Hygiene, check. Ito, ang next ang sinabi. So, check natin kung mag-agree din kayo dito. Ha? Tamang bakterya. Well, ang baka ang ibig niya sabihin, good bacteria. Kailangan natin ng good bacteria. Ito yung kasing panlaban natin sa mga bad bacteria. Alam niyo ba, pag nasobrahan tayo ng antibiotics, magkakaroon ng this, uh, sim, anong tawag dito? I forgot the term, but this uh, bacteria, basta ma-disturb yung symbiosis ng mga bacteria sa katawan natin, namamatay po yung good bacteria. Kaya nagkakaroon ng opportunistic infection, nagkakaroon ng fungal infection, bacterial, bacterial colonization, dahil namamatay yung good bacteria dahil sa sobrang antibiotic. So, totoo, kailangan po natin ng good bacteria. Kaya may mga probiotics, prebiotics, kanya yung kilala nyo Arciflora, or yung mga iba, yung mga lactobacillus, uh, lactobacillus, yung mga uh, Bacillus clausii, yan, yan sila. Okay? Kung tatanungin nyo ako kung pwede pang araw-araw yung good bacteria na pinapainom kay baby, pwede. Pwede naman po. Ito, sabi ni Mommy Kin, ito may, may vlogger din to eh. So, shout out po. Yes, Doc, at ang pagiging sakitin din ay minsan genetic. Oo, tama. Unfortunately, tama yon. So, i-assess nyo si baby, no? Kung napapansin nyo lagi siyang may sakit, tanungin nyo yung mga magulang nyo kung sakitin ba kayo nung kayo ay bata. So, probably, namana nyo sa inyo yun. So, anong gagawin natin? So, papakialamin natin yung external factor, yung environmental, no? So, kailangan matutunan po ninyo kung paano palakasin ang immune system ni baby. Katulad ng video ito. Sabi ni Merlina, yes, Doc, naniniwala ako baby ko since newborn, wala siyang vitamin, ha? Iniinom until now, eight months. eight months na si baby, wala pa rin siyang vitamin. Breastfeed siya and two times a day siyang maligo. So, Ang binibida ni Mami Melina ang pag-breastfeed, which is very true dahil uh, sabi ko, kapag pag kayo ay nagpa-breastfeed kay baby until six months, mataas ang chance na hindi talaga yan magkakasakit. Totoo po yan. Ito, living proof, yung baby ni Mami Melina Paras. Sabi ni Mami Maruela Official Viduya, tamang tulog, prutas, gatas, vitamins, vitamins araw-araw, exercise, gulay, iwas sa usok, sigarilyo, mag-face mask, off lotion para sa mosquito, mag-alcohol para sa hygiene, maghugas ng kamay at magsipilyo. So, ang dinagdag niya ay yung maghugas ng kamay at magsipilyo. Ang daming sakit ang pwedeng ma-prevent sa simpleng paghugas ng kamay. Yung mga anak ko, naglalaro yan sa labas, naglalaro pa nga ng ano yan eh, ng lupa. Ang nakasanayan nila is kapag, nali, kapag after nilang maglaro sa labas, kailangan laging naghugas ng kamay. Lalo na yung mga toilet train, kapag umihi na sila, yung mga lalaki, kailangan naghugas ng kamay. No? Dahil uh, ang dami pong pupuntahan ng kamay. Bunganga, yung ilong, at saka yung pagkati ng mata. So, once infected yan, kapag nakahawak sila ng madumi, and then nangati yung kanyang mata, o kaya nasubo na yan, kaya no, na mulangot yan, o wala na, infected na siya. Pwede kinabukasan, may sakit na yan. Kaya mahalaga po ang hand washing. Pa yung sipilyo, no? Alam niyo naman na mahalaga ang sipilyo. To prevent sore throat, prevent pharyngitis, tonsillitis, at syempre, to, to prevent dental caries. Last but not the least, siya lang ang mami nagsabi nito, pero alam ko mag-agree naman kayo lahat. Sabi ni Mami Franz Zia, nutritious food and pray. Of course, sabi pa niya, trust me. Talaga, dahil everyday po kami nag-pray and every night din kasama ng mga anak ko na sana palaging healthy at safe si baby. And that ends our video. Sana natapos po ninyo at pwede niyo pong i-share yan para marami pang mga parents ang paalam kung paano ba papalakasin ang immune system ni baby. So, yun lang.